Good morning, Kuya.
Good morning po, sir.
Ah, kayo po yung ah, driver, no?
Opo.
Ah, naka ilang hatid na kayo ngayong umaga?
Eh, bali, magtatatlo na po. Nahatid na po.
Magtatatlo na.
Opo.
Ah, kailan nyo pa po sinimulan yung paghahatid ng mga estudyante?
Nung pong November thirteen po.
November thirty, so isang linggo na pala, no?
Opo.
Ayan. So mga anong oras ah, kayo naghahatid ng mga estudyante?
Ah, hanggang alas sais po.
Alas sais hanggang
Hanggang sa ma-, ma-, makatop po yung pag, yung oras ng mga estudyante po. Mga alas otso media po.
ano oras po yung cut-off? Alas otso trenta. Ayan. So babalik ka pa mamaya
Opo, babalik pa po ako.
ah, para maghatid.
Opo, ng mga estudyante.
Ayan. So mula Lunes hanggang Biyernes ang paghahatid.
Biyernes po. Opo, ng mga estudyante po.
Ay, Barangay Guiset.
Sa barangay ng Guiset po.
So ginagamit ninyo ay itong kolong-kolong, no?
Opo, itong service po ng barangay.
Oh, at may nakita pa akong isang uh, kolong-kolong.
Opo, yung pong bali po yung pri-, prinisinta po ng kapitan po namin na kulong-kulong po, sa kanya po yon. Kaya prinisinta niya pong panghatid din po ng estudyante kasi kinukulang po yung kuan, yung service po, opo, para magkasabay-sabay po yung mga estudyante na makapasok po dito, may hatid.
Yung uh, sasakyan na service. Ayan, okay. Maraming salamat, Kuya.
Sige po, thank you po rin po, sir.